Nagmahal kasi si Sarah Lahbati kay Richard eh, no?
Usapang Sarah at Rich. Oo, kasi bata pa lang si ano nun, eh, bata pa lang si Sarah, eh.
Diba?
Minsan kasi sa pagmamahal, hindi naman enough lang na nagmamahalan kayo, eh.
Mm. Iba yarn.
Oo, totoo yun, hindi enough na nagmamahalan kayo. Minsan nakaka-affect rin yung sa ibang ano, ibang ibang tao.
Ibang ano te. Sige, ituloy mo ante.
I mean yung surroundings mo, yung iba.
Patuloy mo ante. Oo.
Kasi sasabihin na sa relasyon dalawa lang kayo, hindi, marami talaga nakasawsaw diyan.
Iba yarn.
Yun ang reality. Hindi enough na pagmamahal. Sabi nga nila 'di ba pagka nagmahal ka minsan 'di ba ang sabi nasa tamang tao ka na pero maling panahon naman.
Yes! Saan mo nakuha yan, te?
Kaya laging may bagyo kasi nasa maling panahon. Ganun na, hindi na yung nasa maling tao ka. Tama yung pagmamahal.
Ano yung mali? Yung panahon.
Mali yung panahon, kaya laging binabagyo.
Saan mo ba nakuha?
Ganun yon mga beshi.
Yung kay love? Ano yung kalokohan mo?
Love wins.